Ayan po, ayan po. Ang gaganda ng mga halaman na yan. Alam niyo po ba kung anong tawag niyang halaman na yan? Ang tawag po niyan sa Bisaya ay kalipayan. Ibig sabihin, kaligayahan. Yan po yung tawag ng halaman na yan. Pero dito sa Spanish, hindi ko alam kung anong tawag niyan. O felicidad <laughs> siguro. Felicidad kasi kaligaya ay maligaya, pilis. Pero hindi mo naman pwedeng sabihin ano, <laughs> Feliz Año kasi Feliz Año bagong taon po yun eh. <laughs> Joke-joke lang po mga kaibigan. Ayan po, samahan niyo po kami at uh, tayo po magbibideo dito sa sa park na ito na lagi ko pong pinupuntahan. Lagi ko pong pinapasyalan. Ayan po. Kasi sikat lang po ng araw. Ang oras po dito ngayon ay alas otso ng umaga. Pero kasi sikat lang po ng araw. Hindi tulad po dyan sa atin na pag alas otso masakit na sikat ng araw. Pero dito halos hindi mo pa po makita. Ayan po. Hindi po tulad dyan sa Pilipinas na ang alas otso eh, masakit na sa balat ang sikat ng araw. Pero dito po halos hindi pa nakikita ang araw. Pero sumikat na po. Kaya lang pag dito sa parke hindi masyadong makita. Hello po Tita Amy.
Hello, mga kababayan.
Hello po. <laughs> Ayan po si Tita Amy T V Vlog twenty-three.
Hello po.
Ayan po ang asawa ni Kuyador Vlog twenty-three. <laughs> Kaya pareho pong Vlog twenty-three po. Ayan po ang ating commander. Ayan po, patuloy po tayo sa ating mga pagpapasaya po sa ating mga kapatid. Mayroon pong tao dito sa likod natin. Eh, baka po magtaka kung bakit daldal tayo ng daldal. Sabihin, bakit kaya si Lolo Pogi daldal ng daldal? Ba, ano ba ito? Ang ganda nito ah. May opisina sa loob, eh, may halaman dito sa sa sa, sa bubong. <laughs> Pero okay po yan. Ta. Yan po ang nakikita ko doon sa Germany, ganyan po eh. Ang mga bahay po doon, ang bubong nila halaman. Ayan po. Dito naman tayo sa sa ating paboritong park. Ah. Ah. Wala pong tao ngayon dito. Kasi maaga pa po eh. Alas otso pa lang. Eh, pag ganitong walang pasok eh, ang gising ng mga tao dito eh alas diyes o alas onse. Kaya ngayon alas otso, wala pang katao-tao. May tao po doon kaya doon sa likod natin. May babae pala. May dala kasing aso. Kaya maaga siyang namasyal. Ayan po. Mga halaman-halaman. Magandang halaman. Ayan po. Ayan po yung mga badyang, yung nung magsikatan po ang mga halaman sa Pilipinas eh, pati yung mga badyang ay thousand ang halaga. <laughs> Pero dito po isang tambak po ang badyang. Oh. Ayan po.
Ayan po, doon po kita ng ang sikat ng araw.